Guys, ha? Ito oh. Hindi ko na ipakita sa inyo. Gagawa kasi ako o magluluto ako ng sinantol. So ito, ganyan lang yung, ay, may tubig pa pero okay lang yan. Kasi bababad pa naman natin yan. So hindi ko na siya kinaska o kinayod. Kasi ito, I discover na easy way para makapagluto tayo ng sinantol. Diba? Hindi na tayo mag... Kung natatandaan nyo, nagluto na ako nito before. Pero, kinadkad ko siya. At talaga namang napakahirap noon nung ginawa ko na yon. So ito, so sabi ko, itry ko nga. Ito oh, tingnan nyo. May nagawa na ako eh. Ayan oh. O, diba? Kita nyo? Oh, mamaya pakita ko sa inyo. Iunahin ito muna kung paano ko siya gingrinder or inano, ginamitan ng grinder. Ano yung tiles? Ito oh, yung food processor, yun yung ating gagamitin. So, ganyan lang. And then, ayan. And then, ayan. Oops, paano ba? Ayaw na. Teka lang guys. Ayan. Kita nyo ba? Teka. Ayan. Nakita nyo? Siyempre, hindi. Ayan oh. Babaan natin. Ayan. Tingnan nyo oh. Oh, di ba? Hindi pa? Galing, di ba? Huwag yung malakas. Ayan. Ganyan lang. Kasi baka mag, ano, over-over siya. Ayun guys, oh. Di ba? Tapos lagyan natin uli. Ayan. Lagyan pa natin. Ganyan muna natin. Pero kung mas gusto niyo yung kinakayod, okay din naman. Kaya ako kasi, parang nahirapan talaga ako doon guys nung nagluto ako nito dati. So nakakita ko kanina sa palengke, mura yung santol. Kaya bumili na ako. O, di ba? O. Ayan. Hmm, ayan. Diba? So guys, bababaran ko pala ito ng tubig na may asin. So ayan, lagyan natin siya ng asin. Tapos lagyan natin siya ng tubig. Ayan. Diba? Ah! Ayan. Babaran natin siya. Ayan. Diyan natin ilalagay yung mga na-blend na, o yung mga na, ano na, pino. Okay? So guys, ito na siya lahat. Nakita nyo, ang dami, di ba? Siguro yung santol ko mga, ano yun, mga three kilos mahigit. Ayan, oh. Oh, oh, malinis yung kamay ko, ah. Huwag kayong ano dyan. Oh, di ba? Oh. Bababad muna natin to, pero hindi na ano, kasi mamaya gusto ko na siyang lutuin o baka bukas ng maga na lang pag may time pa ako.
Two thousand years later.
Hi guys! So for today's video ay lulutuin na natin yung ating santol. Naalala niyo yung ano, yung giniling natin na santol. So eto na siya guys, nababad ko na siya ng isang araw.
Tapos, nahugasan ko na itong mabuti. At ang bango niya guys. Matamis kasi nabili kong santol eh. So, eto na siya guys. Okay naman siya kahit hindi siya kakayo, kinayod eh. Kahit yung ating food processor yung ginamit natin. So, ayan. May santol tayo. And then, meron tayong liempo. Yung liempo, nilaga ko muna bago natin siya isahog. Tapos, meron tayong gat-, gata. Ito, kakang gata yan. Meron pa akong isang plastic ng gata. Tapos, yung spices natin, yung bawang, sibuyas, luya, at syempre, sili para may konting kick. So, madali lang to guys. Kung napanood nyo yung aking vlog dati, nakapagluto na ako noon ng ganito. Yun nga lang yun, may, may hipon. Ito ngayon, walang hipon ito. So, ito muna ang ating sahog. So, tara guys, magluto na tayo. So, guys, ito na yung ating santol. So, lalagay na natin yung ating, pakukuluan lang natin muna ito. Lalagay muna natin yung ating mga spices. Yan. Sibuyas, yung, yung luya, hiniwa ko ng medyo maliliit para hindi naman natin makagat ng buong luya. So, ayan, bawang. Dalawang sibuyas na puti yan, guys. Tapos, isang ulo ng bawang. Ayan. Ay, nakalimutan ko ilagay sa ilalim yung ano, liempo. Dapat nasa ilalim to eh. Pero carry na yan, guys. Lagay na natin dyan. Total, napakuluan naman na natin yan eh. So, ayan. And then, lalagay natin yung ating pangalawang gata. Ayan. Galing kasi sa rep to, kaya ganyan eh. Lalagay na natin ito, guys. Sorry. Ayan. Kita nyo ba? O, di ba? Ayan. Pakukuluan lang natin to hanggang maluto yung ating santol. Itong liempo natin, napakuluan ko na yan. Ayan. Kaya okay lang na nasa ibabaw siya kasi mamaya, mapupunta rin yan sa ilalim. So, buksan na natin yung apoy. Ayan. Medium lang, wag, ano, wag masyado malakas yung apoy para hindi masuyo, masunog yung ilalim. Mamaya natin ilagay yung sili. So, pakukuluan lang muna natin yan. Ng pakukuluan, patutuyuin natin. Yan. Mamaya natin maglagay ng asin kasi itong santol ay ibinabad ko yan sa asin. So, hindi naman na siya ano, maalat, pero mabuti pa rin sigurado, di ba? Mamaya natin maglagay ng mga pampalasa, guys. So, guys, ito na po yung ating sinantol. Sinantolan. Hindi ko alam kung alin doon, sinantol, sinantolan. So, bahala na kayo ha kung anong mas gusto nyo doon. So, ayan, hindi pa siya natutuyuan. Pero, ang bango niya, guys. Alam niyo ba yun? Mabango siya. Mm. Yan. So, hindi pa kailangan matuyuan pa siya, guys, bago natin ilagay yung kakang gata. So, guys, papatisan na natin siya. Ito yung ating gagamitin. So, guys, pwede kahit anong patis, ha. So, lagyan na natin. Tinikman ko na siya, eh. So, kulang siya sa alat. Yan. Yan. So, bahala na kayo mag-adjust sa alat, ha. Yung ito ngayon, ay, sorry. Medyo maasim-asim siya. Which is sa akin, okay lang. So, pwede na natin ilagay siguro yung ano, o konti pa. Kasi, ayun, oh, may sabaw pa eh, oh. Bago ilagay yung konting kulo pa, and then lalagay na natin yung ating kakanggata. So, guys, ito na yung ating kakanggata. Galing siya sa rep, kaya ayan, nagbuo-buo. Pero carry lang yan, guys. Hmm. Meron pa isang ano eh, isang ganito kadami. Lalagay uli natin yan mamaya. Ay, ano ba yan?
Yan. So, ito, patutuyuin na natin to. Papalabasin na natin yung mantika niya. Pero mamaya maglalagay pa ako ng isa pang kakanggata. Dalawa yun eh. Yan. O, diba? Sarap po. Kailangan magmantika siya, guys. Parang gusto ko na rin ilagay para isang kuluan na lang, ano? Then, lagyan na natin yung ating mga sili. Yan. Yan, guys. So, ayan, guys. So, nakita nyo, ayan, oh, lumalabas na yung mantika niya, oh. Ayan, oh. Natutuyuan na siya, guys. Pero konti pa talaga. Ayan. Lumabas na yung kanyang mantika. Konti pa. Ayan, oh. Kita nyo, ayan, oh. Tingnan nyo. Ayan, oh. Oh, diba? Ito, dito, dito. Ayan, oh. Lumalabas na yung mantika ng ano, ng coconut. So, guys, luto na siya. Ayan na. O, diba? Papatayin na natin siya. Hmm. Ito na.